Sa ambush lang, 7 beses na eh. Kaya binabaril ako, namamatay ang mga kasamahan ko. The last, dalawang granada na initsa. So, 16 ang patay sa dance floor.
Ito ang pagbabahagi ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson kaugnay ng kanyang karanasan nang makaligtas sa mga ambush maging ang pagbagsak ng sinasakyang helicopter sa kanyang pangampanya noong April 2007 sa Mountain Province. Kabilang noon si Singson sa senatorial candidates ng Team Unity ni nooy Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
Nakita yung dark cloud <laughs> na parating, hindi niya alam gagawin, o ibaba o ano. Nakita yung dark cloud, inatras. Tumama kami sa punong kahoy na malalaki. So, nag-roll kami. So, tinanggal ko si seatbelt. Gusto ko makalabas agad. Kailangan di ako ma-unconscious kako. Yun, doon ako natatakot. Baka matuwa ulo ko, ma-unconscious ako, hindi ako makalabas. So, ayaw ko ma-unconscious. Pilit ko na, tinanggal ko si seatbelt eh. Kabasag-basag yung salamin, na sugat-sugat ang kamay ko. Tadyak. Sa takot ko siguro na <laughs> baka masunog, talaga pinilit ko na pinersa. So, nakalabas ako, gapang kagad ako. Susugat-sugat yung kamay ko.
So, umikot-ikot yung helicopter.
3 beses. Bago, may tatlong maliliit na kahoy na pumigil, na-save kami sa pagbagsak sa bangin.
Kwento ni Singson, naligtasan niya ang mga pananambang sa kanya bagamat namatayan siya ng mga kasamahan at sa huling pagtatangka sa kanyang buhay ay pinasabugan siya ng dalawang granada habang sumasayaw sa plaza ng bayan ng Cabugao sa Ilocos Sur.
Pagkatapos ng 6 na ambush, tumatakbo yung sasakyan ko pag inambus ako, namamatay yung mga kasamahan ko. May piyesta sa Cabugao, inimbita ko. Yung mag-12 na, the last piece will be led by the newly elected governor, Governor Chavit Singson. So alam, yun ang inaantay nila. So, sayaw ako. Marami na lang, mabuti na maraming sumabay. So, nakita ko yung granada, pero hindi ko akala yung granada, akala ko kwitis, binato, pak! Pagbagsak sinisa ko, nag-roll. Akala ko kwitis na malaki. Pagsabog, granada, tumumba kagad ako, or natumba yung kasayaw ko, sumabog uli yung, nagkasunod eh. Dalawang granada.
Anya, hindi na niya naisip na gumanti o kahit magalit dahil kilala naman niya ang mga nagtangka sa kanyang buhay at napatawad na niya ang mga ito.
Wala akong maisip at that time except yung malungkot ako eh. Dahil Akala ko tapos na.
May galit po ba?
Wala naman. Lahat naman ng nangyayari sa buhay ko, kasalanan yung mga kalabang ko eh. Kaya madali akong makipag...
Kabilang sa inakusahan noon ni Singson ay si dating Pangulong Joseph Erap Estrada at nadawit pa si dating Senator Ping Lacson na hepe ng pambansang pulisya noong panahon na iyon. Ngunit makalipas ang ilang taon, sabi ni Singson ay magkaibigan na muli sila ni Erap.
Lahat na nakalaban ko sa politics, kaibigan ko na lahat. Including paring Erap. Kasi may nagpaaway lang sa amin, hindi na kami nagkaintindihan, pinapapatay ako, away kami. Gusto ko kasi magkaroon na ng peace. Because we cannot achieve progress without peace and order.
Inamin ni Singson na may isang insidente na nagpaiyak sa kanya at hindi pa ito pagtatangka sa kanyang buhay. Ito ang pagsunog sa Barangay Ora Sentro at Barangay Ora Este sa bayan ng Bantay na ibinintang at naging mitya ng pagkakakulong ni Vincent Bingbong Crisologo.
Alam mo, naiyak ako nung sinunog ang ura.
Oh yeah, yung dalawang barangay.
Oo, dalawang babae.
His kaaway na warlord. Burnt down two barangay.
Dalawang babae na ginising ako alas 6. Sir, sinusunog po ang bahay namin. Pero lumaban po mga asawa namin. Gustong sunugin. Huwag kayong lumaban ako. Dahil wala tayong kalaban-laban. Kausapin ko yung provincial commander para wag kayong sunugin. Kinausap ko yung provincial commander.
Yeah.
Pahintuin mo naman sila Bingbong dahil sinusunog.
Yeah.
May dalawang bahay na ako nang bahala doon ako. Wala kami ng reklamo. Babayaran ko yung mga bahay doon. Basta hintuan nyo lang.
Yeah.
Ah, yes, yes. Oh, inausap ko na si Bingbong. Inausap na, wala na, wala na. Paano hindi? Bumaling dalawang babae. Sir, sabi nyo, huwag kami <laughs>
Gumanti, lumaban.
huwag lumaban.
Oh no.
Sinunog lahat.
Oh my gosh. Sakit, no?
So that still hurts.
Dalawang barangay.
I can see, sir, it really hurts you, no? Hanggang ngayon po.
Oo, sakit sir.
Hanggang ngayon po.
I felt guilty.
Nakalaya na si Bingbong makalipas ang 8 taon na pagkakakulong nang bigyan ng absolute pardon ng noon ay Pangulong Ferdinand Marcos.
One day, pumunta ulit si Imelda. You know, Governor, mga Crisologo nakatulong din sa amin nung araw, nung wala pa kami. You've proven everything. Legally, nakakulong si Bingbong. Politically, you're not the governor. Dapat reconciliation, sabi niya. So, payag ako. Payag ako, ma'am. Wala problema sa akin. Oh, good. Because the president cannot pardon Bingbong without your recommendation. Because he will be criticized.
Yes.
Sabi niya sa akin. Payag ako, ma'am.
Ako, sige. So, hinawakan ng kamay ko, eh, sir, sabi niya kay <laughs> Presidente. Sir ang tawag niya eh. Pumayag na si Chavit, pardon si Bingbong. Wow, what a nice gesture. Hinawakan din kamay ko, pinakilala ko sa mga usual guest nila doon.
Naging madali kay Singson na patawarin si Bingbong dahil magkadugo sila. Kwento pa niya, siya mismo ang sumundo at naglabas sa bilibid kay Bingbong sa kagustuhan na salubungin ng pinsan at ng asawa nito ang bagong taon.
Several months, hiningi ko ng pardon lahat yung mga tao niya. Mga killers.
Lahat po?
Lahat.
Lahat po sila, they all tried to kill you?
Yes. So, sinundo ko uli sila. Ayaw, <laughs> ayaw lumabas.
Natakot po.
So, <laughs> wag, papatayin na tayo, Chavit. <laughs> Akala nila, pinapardon ko para ilabas pa, <laughs> patayin na. Ayaw nila lumabas. Oo. So, hindi, ano, basta magkaroon na tayo ng ano, wala nang patay. Dahil nung nanalo ko, ayaw kong gumanti yung mga kasamahan ko. In fact, gumanti na sila eh. Kinulong ko. Pinatay yung asawa, pinatay yung anak, pinatay yung ama. Marami, marami killing. So, gustong gumanti. So, kinulong ko. Kinulong ko lahat.
Isa pa sa mga bata ni Bingbong ang nagkwento.
Crisologo versus Singson. Kami, ang panig namin nung Crisologo. Ang kalaban namin nung Singson. Ngayon, nakaupo na si Sir Chavit. Dahil nakulong kami ng may 18 years sa Muntinlupa. Ang nagpakulong sa amin si Sir Din. Ang naglabas namin si Sir Din. Kaya tuwing okasyon dito, hindi pwede na mawala ako dahil hinahanap ako ni Sir. Sir ang nagpalaya sa amin. Nagmula nung lumaya na kami, lumapit kami rin sa kanya. Lahat naman ng hinihiling namin, binibigay niya rin.
Chavit. Kay Sir Chavit.
Oo, totoo talaga yan. Nung panahon yun, doon sa mismo Warawes, nambos namin si Sir noon. Kaya lang may anti-anting. Hindi makuan yung anti-anting niya. Kaya yung sa bahay ko may picture doon si Sir eh. Yun din ang anti-anting ko.
May pagkakataon pa na isang opisyal ng simbahang Katoliko ang nakapagpatunay sa tunay na pagkatao ni Singson. Patunay anya ito na hindi dapat husgahan ang isang tao base sa mga naririnig-rinig lamang.
Kaya mga hindi nakakilala sa akin, masama rin impression. Tinalo ko ang warlord, pinababa ko ang presidente. So, naniniwala sila na gano'n. Pero pag may nakilala ko ngayon, iba ka pala, iba ka pala, iba ka pala.
Ngayon pag-amin niya na wala na ang kanyang kapusukan at tapos na ang kanyang buhay sa karahasan. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.